Hello mga kaibigan, mga kagoy-agoy, nandito po ako sa taas. Magandang hapon. Sinong nakapagmerienda na? Ay, nagmerienda po ako dito kanina. Ito po, kape, tinapay. Uh, masarap dito magmerienda, uh, pumunta rito pag wala ng init, pag ganitong oras at mahangin. Ayan. Uh, may share lang akong konting kaalaman about dito sa mga building dito sa Arca South na hindi siya masyadong mataas kasi uh, may limit lang po dahil daanan po kasi ito ng mga eroplano. Kaya hindi may ano lang sila na takdang uh, palapag kung ilan, kung gaano kataas ang mga building na to. Kaya tingnan yung mga building dito at uh, parehas ang taas, di ba? Halos parehas, hindi nagkaka ano. Ayan. O, di ba? Tingnan niyo po yung dalawa na yun sa mala, malayo. O, di ba? Ha, parehas halos. Tapos dito rin sa taas, ah, dito sa malapit. O, di ba? O, halos parehas ang taas. Kasi nga daanan ng eroplano. Ito may dumadaan na naman ng eroplano. Ayan. Ayan po, Philippine Airlines po yan. Hindi makita ang logo pa sa cellphone, pero dito sa direkta kita po ang logo ng Philippine Airlines. Ayan po. Ganon din doon sa malayo, bandang signal ng mga building ng Arca South ay halos parehas. Maliban dito sa isa na medyo uh, mataas yan ng kaunti. Siya yata yung pinakamataas dito. Uh, medyo malayo-layo na rin kasi dyan sa uh, daanan ng eroplano. Hindi gaya dito sa aking tabi na malapit po. Ayan. Ayan. Siya lang yata yung nag-iisang ganong kataas. Pero yung katabi niya, uh, pantay. Kapantay siguro yan dito sa malapit sa amin. Ayan. Yan o, yun doon po sa malayo yun ha. O pantay din o, parehas, walang pagkaka uh, iba. Ayan o. O, di ba? Ayan. Magandang hapon muli mga kaibigan. Uh, ito po ang P N R site dito sa may Western Bicutan. Ayan po ang basketballan namin dito sa Western. Ayan o. May mga kabataan naglalaro. Dati naglalaro ako dyan na ano lang, in half court lang. Hindi ko na kaya yung ah, nag, minsan naglalaro din ako ng whole court, pero kadalasan half court. Kasi puro kanan lang yung dribble natin. <laughs> Ah, maraming salamat mga kaibigan, mga kagoy-agoy. God bless sa ating lahat. Ah, kung pwede paki-like and share. Ayan po. Ayan, may bago na naman nag-take off. Ayan o. Ah, AirAsia naman. Ayan. Maraming beses na ako nakasakay ng AirAsia papuntang Tacloban pag nabakasyon ako sa Leyte. AirAsia, Cebu Pacific. Ah, isang beses lang ako nakasakay ng Philippine Airlines. Ang AirAsia at Cebu Pacific, yan ang maraming beses na akong nakasakay dyan. Yan. One hour lang from uh, N A I A International Airport to Tacloban. Ayan. Hanggang dito na lamang, mahaba na po ang aking video. Maraming salamat po. Mabuhay tayong lahat. Ingat po tayo palagi. Salamat.